We're happy to note na with the record harvest ng palay nung first semester of 9.08 million metric tons ng palay, plus yung recent report ng PSA for the third quarter na almost 3.8 million metric tons, plus yung ine-expect natin din na harvest for the fourth quarter of about 7.5 million metric tons. That will bring conservatively yung ating record harvest for the year of almost 20.2 million metric tons. So yung pinakamalaking harvest na natala sa atin ay noong 2023 at 20.06 million metric tons ng palay. So with the conservative estimates, this will become another record harvest sa atin ngayong taon. Again, at 20.2 million metric tons. Pwede pa itong tumaas, depende doon sa magiging apekto ng bagyo, and hopefully, wala na pong masyado. And yung ating consumption din at 122 kilos per capita per year ng bawat Pilipino, that translate to about 37,000 metric tons kada araw. Inaasahan natin na yung ating demand for the entire year is about 13 million metric tons in rice form. Kung ibabawas natin ito kasama yung na-import, ang ating na-import hanggang bago maglabas ng import ban ay nasa 3.4 million metric tons ng bigas. Isasama natin doon sa palay harvest na 20.2, ang katumbas nun is about 12.8 million metric tons ng bigas. Plus yung ating initial inventory nung January. So yung ating lalabas na inventaryo bago matapos ang taon ay nasa 18 million metric tons ng bigas. Yung consumption natin plus yung mga waste, mga feeds, nasa 14 million plus metric tons. So lalabas, by end of the year, yung ating inventaryo ay nasa 3.4 million metric tons ng bigas, which is good for 89 days. So kahit may import ban po tayo ng hanggang December, we still have enough supply which will last us up to another almost 3 months hanggang next year. Yung imported na bigas, inaasahan po natin na maubos yan hanggang kalagitnaan ngayong buwan, November 15. So isang pagkakataon na rin ito na yung ating mga kababayan talaga ay magkonsumo ng ating lokal na bigas para lalo nating matulungan yung ating mga magsasaka. At tulong na rin natin ito. Ngayon na nailabas din ng ating Pangulo, nagpapasalamat tayo ng husto, nailabas yung dalawang magkasunod na executive orders. Executive Order 100 para dun sa pagtatalaga ng floor price at saka dun sa Executive Order 101 na nagpapatatag at full implementation ng Sagip Saka Act. At kung magwo-work ito in tandem, imagine natin kung gaano karami yung events araw-araw sa gobyerno, sa GOCC, sa state universities, sa mga lokal na pamahalaan. It will drive up yung demand for local agricultural commodities, especially for rice natin. At ma-ensure nito yung production at saka kita ng ating mga magsasaka. So ito yung magandang epekto nitong Executive Orders 100 at saka 101. Gusto rin naming ibalita na dahil parating naman, ngayon kasi halos patapos na yung harvest natin ng ating wet season crop, parating naman yung dry season crop natin ngayong November at mag-aani yan by March, April next year. Isang magandang balita, sa utos ng ating Pangulo ay inilabas din ng ating Department of Budget and Management yung additional pondo para sa inbred seeds under the Rice Competitiveness Enhancement Fund na 1.66 billion pesos na ano to, pambili ng rice seeds ng PhilRice para i-distribute sa ating mga magsasaka in support again for the upcoming planting natin ngayong darating na dry season. At isa pa siguro, nabalitaan nyo rin na nagpadala ang PhilRice sa unang pagkakataon sa Global Seed Vault sa Norway yung ating mahigit sa 4,417 samples ng mga traditional at saka mga weather-resistant na mga binhi ng palay. So kasama rito yung Milagrosa, Dinorado, at saka yung ibang traditional, yung Kiangan ng dito sa Cordillera. So napakarami nito. Ito yung unang pagkakataon na nagpadala tayo doon para masigurado na kahit anong mangyari, alam natin yung bansa natin maraming extreme weather events at masigurado yung line, genetic line ay ma-preserve for food security.